He's in the Ito, tignan natin lahat. Ayan, may alitan po sila mag-shota. Huwag ka dyan, eh. Pal ka. Mag-shota. May alitan. Ayun po. Iyong yun shota. Ito yung babae. magka po sila. O umalis ka dyan. Papansin ka rin, eh. See that? Hey! See that? That's the move. That's the move. Pakyo, di ko nakita. See that, man? Here's the moves. <laughs> Ayan, Josh. Tignan mo dito. Yeah. Ito yung Shota. Di Kenneth? Hindi. Ito. Yan yung babae. Ayan yung mahal niya. <laughs> Broken hearted. Broken hearted. Uh. <laughs> Wag, last-last na lang. Kenneth, dumatry bo. Oy, oy, Ayan. Ayun. Kenneth. Oy, oy, si Kenneth. Si Kenneth, si Kenneth, si Kenneth, si Kenneth, tatlo utong! Ah, Tabi! Mara ka sa tatlo utong eh. Sumugod na naman si Kenneth na tatlo utong. Si Edward! Si Edward, pitong bukol! Ang corny mo, mamatay ka na. <laughs> O, titira muna yan. Hindi, kamuhay muna. Uy, puta. Pasok ba yun? Pasok yun. <laughs> pasok yun. <laughs> Ay, gago ka lang ako tinira. Buga. Walang kanya, man, ha? Hraje <laughs>